Ba yan? Parang ang hirap niya.
Ang tama sa imahe sa ibaba, ipinapangako kong bibigyan kita ng premyong 100,000 piso ngayon. Wala pang nagtagumpay na makamit ang hamon na ito. Kung magtagumpay ka sa pagtigil ng tama sa imahe sa ibaba, ipinapangako kong bibigyan kita ng premyong 100,000 piso ngayon. Wala pang nagtagumpay na makamit ang hamon na ito. Kung magtagumpay ka sa pagtigil ng tama sa imahe sa ibaba, ipinapangako kong bibigyan kita ng premyong 100,000 piso ngayon. Wala pang nagtagumpay na makamit ang hamon na ito. Kung magtagumpay ka sa pagtigil ng tama sa imahe sa ibaba, ipinapangako kong bibigyan kita ng premyong 100,000 piso ngayon. Wala pang nagtagumpay na makamit ang hamon na ito. Kung magtagumpay ka sa pagtigil ng tama sa imahe sa ibaba, ipinapangako kong
Ba yan? Parang ang hirap niya.
Ang tama sa imahe sa ibaba, ipinapangako kong bibigyan kita ng premyong 100,000 piso ngayon. Wala pang nagtagumpay na makamit ang hamon na ito. Kung magtagumpay ka sa pagtigil ng tama sa imahe sa ibaba, ipinapangako kong bibigyan kita ng premyong 100,000 piso ngayon. Wala pang nagtagumpay na makamit ang hamon na ito. Kung magtagumpay ka sa pagtigil ng tama sa imahe sa ibaba, Ipinapangako kong bibigyan kita ng premyong 100,000 piso ngayon. Wala pang nagtagumpay na makamit ang hamon na ito. Kung magtagumpay ka sa pagtigil ng tama sa imahe sa ibaba, ipinapangako kong bibigyan kita ng premyong 100,000 piso ngayon. Wala pang nagtagumpay na makamit ang hamon na ito. Kung magtagumpay ka sa pagtigil ng tama sa imahe sa ibaba, ipinapangako kong